Good morning, mga guys. Welcome back to my YouTube channel. Yan. Nagawa tayo ng electric fan, ng wallfan. Yan. At sabi nila ay mahina daw. Mahinang umikot daw. At ayaw umikot. <clears throat> Ayaw umikot daw, guys. Tignan natin. Check natin yung kung ano yung problema. Yan. Saksak muna natin, guys, kung ano yung problema. Ayan. <clears throat> Yan guys, mahina ang ikot niya. Yan. Mahina siyang umikot. Yan. Yung problema. Yan guys. <clears throat> Check natin yung capacitor. Yan. Check natin yung capacitor niya, guys. Yan guys, palitan natin ng capacitor. Ito yung ano, tinanggal ko na yung capacitor niya. Ito yung bago na capacitor niya. Yan guys. Yan guys, ito na yung pinalit natin na capacitor. Yan. Hindi ko pa nilagyan ng ano, gagamitin natin ng soldering iron para yan. Testing natin guys kung ano, okay na. Testing natin kung okay na yung ginawa natin. Yan. Yan guys. Lumakas yung hangin niya, guys. Yan. <clears throat> Yan guys, salamat sa mga nanonood sa atin, guys. Shout out pala sa mga tropa. Top G. Yan, mga shout out sa Top G. Mga kapwa kong electrician. Yan. Shout out sa inyo. Lalo na si Larry Panis. Yan. Shout out kay Larry Panis at saka si Pets. Yan. Sa lahat ng mga dating katropa ko. Yan, shout out sa kanila. Lalo na dyan sa Sentro. Yan. Shout out. Salamat, salamat sa mga nanonood sa atin. At palaging ingat po. God bless po.